Tatlong araw nang nasusunog ang kagubatan ng Kabayan sa Benguet matapos sumiklab ang sunog noong umaga ng Linggo, February twenty-five. Ang sunog tanaw mula sa Atok, Benguet at patuloy pa ang paglakas nito dahil sa lakas ng hangin. Kaya ang katabing bayan na Atok nakaalerto na rin dito.
Hindi ko alam sa parte ng Kabayan, ma'am. Uh, pero sa banda ng Atok, uh, talagang medyo apektado na yung kwan, yung hangin natin kasi yung usok uh, pumupunta doon na sa sa banda ng Atok kasi malapit lang tayo sa kwan, sa Kabayan. Kaya yun ang problema. Uh, parang ang kung tingnan mo, parang kwan yung fog, eh, yun pala, eh, mga usok pala ng kwan, galing dito sa forest fires.
Ikinababahala naman ito ng ilang residente ng Atok. Sa litratong kuha na ito ng Northern Blossom na isang tourism site sa Atok, Benguet, halos ilang kilometro na lamang ang layo ng sunog sa kanilang lugar. Kaya naman nagpaumanhin muna sila sa kanilang mga guests dahil sa nakakasulasok na usok.
Ngayon po, ma'am, uh, tinutulungan namin yung personnel ng kwan, Kabayan Fire Station, saka yung mga civilian na nandito. Tinutulungan po namin sila na mapula itong apoy o makontrol itong apoy para po hindi uh, uh, magka-transfer doon sa boundary na ng, para hindi aabot, ma'am, sa, doon sa boundary ng Kabayan at Atok, ma'am.
Ayon naman sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Benguet, apektado na ang turismo ng ilang bayan sa Benguet dahil sa sunog.
Actually, ang uh, nakakano po sa office natin ay areas po, no? Basically, areas po ng Itogon, Kabayan, Bukod. Uh, sila po itong medyo may mga series ng uh, malawakang uh, forest fires. So, and then, uh, ito rin ang may mga areas na medyo diversified ang kanilang tourism areas. Other, the other municipalities naman ay so far, hindi wala namang significant na report.
Kaya ang payo nila sa mga turistang nais pumasyal sa Bukod, Kabayan at Atok, tumawag muna sa mga tourism offices para sa karagdagang impormasyon bago tumuloy. Sa ngayon, fire under control na ang sunog sa bayan ng Tuba at Itogon habang hindi pa naaapula ang sunog sa Bukod at Kabayan, Benguet. Nagpapatuloy pa rin ang helibucket operation ng Philippine Air Force sa mga sunog. Patuloy pa rin naman ang pagbabantay ng B F P sa mga munisipyo sa probinsya para sa posibleng muling pagsiklab ng apoy. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.